Tanong ni Juan, bigyan ng kasagutan. IJuander.
At ang sagot sa aming IJuander Trivia.
With imported hides.
Sumikat ang online sensation na si Bogart the Explorer sa pagpapakita ng mga katangian ng ating bansa. Kung ipinakita sa kanta ni Psy ang ganda ng syudad na Gangnam sa Korea,
Oppan Gangnam Style.
ang misyon ni Bogart ngayon, ipalabas ang beauty ng ating bansa sa pamamagitan ng Oppa Gangnam Style.
Oppan Gangnam Style. Gangnam Style. Gangnam Style.
Ang mga eksena sa video ni Bogart, hindi lang niya basta ginaya, nilagyan niya pa ng Pinoy touch. Tulad na lang ng eksenang nasa kwadra ng kabayo sa original music video. Si Bogart, ginawa ito ng may mga kalesa. Ang eksena naman sa bus, tinumbasan niya ng jeep.
Kasi may mga maraming ibang tao sa ibang bansa na naggagangnam style, na nakikita nila, may mga version-version yung mga bansa nila. Isip ko, gawa din tayo ng bansa ng Gangnam ng Pilipinas. Kaya yun, para proud tayo na, oh, hindi tayo magpapahuli, kaya natin lumaban.
Dagdag ng ating pop culture expert, napakahalaga ng papel ng media sa pagpapakilala ng mga pausong sayaw kahit pa nasa lengguwaheng banyaga.
Siyempre, malaking factor din yung radyo, malaking factor din yung TV kasi kahit naman nung wala pang YouTube, tatandaan natin kahit yung macarena noon na early 90s, uso sa Pilipinas, di ba, yung mga steps.
Ayon sa listahan ng Crunkish.com, isang website kung saan nagtatala ng mga pinakasikat na bagay-bagay sa top 10 dance crazes sa buong mundo, karamihan ay umabot at sumikat sa Pilipinas, tulad ng dance moves ng macarena, lambada at Papaya. Kahit pa nasa dayuhang salita, kinembutan ng bawat Juan. Sa isang social experiment, susubukan namin hindi lang ang memorya ni Juan, kundi maging ang kanyang dancing skills. Sa tulong ng ating ka-wonder na si Tado, umikot kami, dala ang kanta ng Top 10 Dance Craze sa listahan ng Crunkish.com. I wonder, pamilyar pa kaya si Juan dito?
Oh, alam mo yan? O sige, anong naalala mo step dyan? Ganyan ba yan? Parang naghihilod ka lang ah. Ayan. Naiisip mo ba yung step niya?
Naisip ko pero ano,
Parang girl? O sige, ano yung naalala mo? Yung ganon, parang naglalaba lang, ano? Parang naglalaba lang.
NCA. <laughs> Ayan. Buti naalala nyo yung song. Oh, bakit nyo naalala agad yung step?
Eh, sikat na sikat noon.
Sa social experiment na aming ginawa, marami ang nakakaalala sa iba't ibang dance moves. Patunay lang din ito sa hilig natin sa sayaw.
Una, kailangan natin intindihin na ang sasayaw, yung tinatawag natin medium of communication ay ang ating katawan. So, we all have the same bodies. Because of pare-pareho yung mga katawan natin, we're all capable of doing these types of movements.
Pero lalo pa raw tayong mapapagiling kung ang mismong kanta madali nating maintindihan. Sino ba naman ang makakalimot sa mga pausong moves ng all-female dance group na nagpataas at nagpababa ng ating mga baywang? Ang Sex Bomb Dancers! 1999 nang magsimula ang kanilang grupo sa longest-running noontime show na Eat Bulaga at mula noon, marami na ang kanilang napausong dance moves. Isa sa mga ito ang kanilang spaghetti dance. Sa listahan nga ng spot.ph ng top 10 dance craze sa Pilipinas, pumapangalawa ang spaghetti. Hindi lubos maisip ng manager at choreographer ng Sex Bomb Dancers na si Joy Cancio kung paano nag-hit ang moves na kanyang ginawa.
Ang hirap kaya mag-choreo nung ganon. Kung maalala mo yung Bakit Papa, di ba? Yung spaghetti, ang hirap. And to the point na inano ko yung, tinarget ko yung sino ba yung fans ng mga Sex Bomb. Mostly young kids, young people. So dapat easily to get, easily to copy, yan, na pumatok naman.
Hindi na rin namin pinalagpas na hindi makita ang mga bagong dance moves ng Sex Bomb Dancers.
Mahirap! Gaganon, ganon. Ate, hindi ko kaya yan.
Mahirap man ang ginawang steps ng mga Sex Bomb Dancers, hindi pa rin ito inurungan ng ating mga ka-wonder. May isang bagong Dabarkads ang nagpapaindak ngayon tuwing tanghalian. Small but terrible daw siya. Sa kanyang pausong moves kasi, hindi lang basta ordinaryong mga Juan ang napapasayaw, kundi pati ang ilang artista.
Sino ang di nakakaalam ng cha-cha version ng Little Miss Philippines winner na si Ryzza? Kwento ng road manager niyang si Jack, hindi nila inakalang papatok kay Juan ang cha-cha ni Ryzza.
Meron na sa One for All, chef siya noon. So may magandang tugtog. Nag-isip lang kami, kasi lagi, syempre, mga sayaw-sayaw, inisipan lang namin siya ng steps for Ryzza. Na pagdating kay Ryzza, nung tinuro sa kanya, medyo pinalitan niya, nagkaroon siya ng twist na hindi namin inisip na mapapasikat niya pala yung ganong sayaw.
At ayon kay Ryzza, pag nakikita niya ginagaya siya ng mga Juan, kakaibang saya ang dulot sa kanya nito.
Ang saya-saya po. Siyempre po, nakikita yung sayaw. Opo.
Pero eto ngayon ang bago. Isang sayaw na nauso sa Amerika at unti-unti nang dumarayo sa ating bansa. Hindi lang basta dance troupe ang kailangan dahil mahigit 20 tao ang kailangan sa sayaw na ito. Mga ka-Juander, nasubukan niyo na bang sumali sa isang flash mob dance? Ito na ang IJuander Trivia.